Gusto mo ba ng maraming views at subscribers? Pero parang hindi ka napapansin ng algorithm. Huwag kang mag-alala. Sa video na to, ituturo ko ang tamang paraan para natulungan ang YouTube algorithm na i-promote ang channel mo. Welcome sa JadesmarTV! Dito, pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay na tiyak na may matutunan ka mula sa content creation, strategy, at success tip para sa iyong channel. Maraming mga content creator na nagkakamali sa pag-aakalang sapat na ang paggawa ng video. Pero, ang totoo, may mga sekreto para mapansin ng algorithm. Una, hook.
Ano bang klaseng ballpen ang ginamit mo? Ba't hindi kita mabura sa puso't isip ko?
I love the way she makes me smile, she makes me smirk.
Simula pa lang, dapat ay panalo na. Dapat sa unang five to ten seconds ng video mo, makuha mo agad ang interest ng viewers. Gamitin ang tanong, curiosity gap o strong statement para hindi nila skip ang video mo. Pangalawa, watch time. Mas mahaba, mas okay. Mas gusto ni YouTube ang mga video na pinapanood ng matagal. Kaya siguraduhin engaging at hindi boring ang content mo. Pangatlo, engaging. Like, comment, and share. Hikayatin ang audience na mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa channel mo. Mas maraming engagement, mas ipupush ni YouTube ang mga video mo sa iba pang mga viewers. Pang-apat, thumbnail at title. Click-worthy dapat. Gumamit ng catchy thumbnails at title na may keyword strategy para mas madali kang makita sa search result. Panglima, consistency. Regular upload, more visibility. Mas madalas kang mag-upload, mas madalas kang ipapakita ng YouTube sa mga suggested videos. Kapag sinunod mo ang mga tips na ito, mas mapapansin ka ng algorithm. Mas maraming manonood at mas mabilis ang paglago ng channel mo. Kung gusto mo pang matuto ng iba pang mga YouTube growth hack, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para hindi ka mahuli sa next upload natin. Comment down below kung alin sa mga tips na ito ang gagamitin mo agad. Thank you and God bless!